Hi, this is Mark Arthur Dimaguila, and Mr. Gay International 2008. And our topic for today is about discipline. Let me teach you some guidelines about discipline to make this Philippines a better country to stay in. So, number one, dapat tayo yung magkaroon ng disiplina sa buong Pilipinas. Sa mga buses at jeepney, napansin ko, dapat ang mga buses ay magstay lamang sa kanilang mga lane. Dapat wag silang lalampas sa yellow lane. Kasi napansin ko, nakikipag-agawan sila sa mga kapwa nila buses para sa mga pasahero. Tandaan nyo, mas importante ang buhay ng tao kaysa sa pera. And number two, yung mga jeepneys naman. Yung mga jeepneys naman, ang payo ko sa inyo, kung kayo'y magbababa ng mga pasahero, huwag nyo naman sila ibaba sa gitna ng lansangan. Dapat kayo'y tumabi sa isang gilid upang maganda ang maging traffic structure sa Philippines. Tapos sa MRT, LRT, dapat tayo ay sumunod sa mga pila. Kahit tayo'y nagmamadali, remember, everyone has equality and time is gold. Kung kayo nagmamadali, lahat din ng tao, i-remind ko sa inyo, pare-pareho tayo ng layunin. Kahit sabihin nyo may rat race, it's always nice to have discipline in ourselves para ma-share natin ito sa buong Pilipinas. Plus number 4, pag tayo'y nakita ng away sa lansangan, huwag na tayo'y magpiyesta at magpalakpakan. Dapat tayo'y umawat para naman yung mga tao pagsiwaliin ninyo. Huwag kayo naman pumagitna para kayo yung magbubugbog. Dapat i-move natin sila towards a far place. Kapag meron silang punyal o panaksak, never kayo mag-intermediate. Dapat kayo pumunta sa mga mataong lugar at humingi ng tulong at saka tumawag ng barangay tanod or barangay captain or ng mga policemen. Tapos, number 5, sa mga motorista, aking napansin, parang ang mga sasakyan dito ay kulang sa disiplina. Mas maraming mga offensive drivers sa Philippines. Dapat tayo ay magbigayan. Huwag tayo mag-swerve na mag-swerve. Huwag tayo mag-cut na mag-cut. Kailangan, kung saan tayong lane, let's just stick to our lanes. Kasi makakarating din naman tayo sa paroroonan natin. But let's say, napaaga tayo ng 5 minutes dahil sa pagmamadali. Eh ano naman kung makabangga ka or aksidente, di ba mas maganda na yung may disiplina para iwas aksidente. Tapos, Para naman sa mga scooter. Sa mga scooter, napansin ko, kailangan kayong magsuot ng helmet. Kasi napapansin ko yung mga scooter, bigla na lang tumatalsik, bigla na lang silang nababangga ng truck, o doon na lang sila sa ilalim ng truck, tapos bali-bali ang buto. Kawawa naman sila. Dapat tayo yung maging aware at saka street smart. Hindi dapat tayo tira-tira or nagmamadali. Dapat tayo magkaroon ng awareness at gamitin natin ang ating mga utak na binigay ng Panginoon. Tapos, sa mga estudyante at co-workers at lahat, huwag tayo ay maninirang puri o magchismis. Sometimes they say, intelligent people talk about ideas, medium people talk about things, and the lowest people talk about other people. So what do you want to be branded? Me, I want to be branded as number one. Siyempre, I like to talk about ideas so I can share the knowledge that God gave me to the world. Tapos, about naman conserving water. Maraming ways para mag-conserve ng water. Sabi nila na pag ikay nag-toothbrush o ikay naghugas ng kamay, dapat meron kang planggana sa ilalim para lahat ng mga tubig na pupunta doon, siyang pwede mong ipangbuhos later on. Bababa na ang iyong water bill, nakatulong ka pa sa kalikasan, di ba? Tapos sa ating mga kagamitan, huwag tayong maging burara kahit sa bahay or kahit sa lansangan. So, always tignan natin yung wallet natin naka-safety. Tapos kung pwede pa kayo maglagay ng mga alarm sa mga bag ninyo, lagyan nyo. Kasi minsan tayo ang nagbibigay ng mga motibo para nakawan tayo ng ibang tao. Para naman sa mga bisita at saka sa mga may-ari ng bahay, dapat maging safe tayo at saka secure. Kung kaya natin lagyan ng mga camera ang ating mga bahay at ng kung ano-ano, lagyan natin para naman hindi tayo manakawan. At sa mga magnanakaw naman, mahiya naman kayo sa mga balat nyo. Dapat kayo magbanat ng buto. Tapos, para naman sa carpool, para sa mga villages, mag-carpool tayo para makatipid tayo sa gas at saka makatipid tayo sa traffic. Kasi kung lahat tayo isang tao, isang kotse, di sa EDSA super traffic, kahit hindi sa EDSA, kahit saan. Kung nagka-carpool tayo o nakapag-enjoy ka na sa friends mo, nakatipid ka pa sa gas, tapos nun, nakapag-ano ka pa sa, tulong ka pa sa lansangan na hindi maging traffic, di ba? Tapos, give a free ride. Ibig sabihin nun, pag tayo nasa loob ng village o may pick up ka naman, give a free ride. Napansin ko sa MOA, libre ang mga tao na sumakay. Pero sa mga villages, pag nakakita naman kayo ng construction worker or mga kasambahay, pasakayin nyo sila sa likod ng inyong mga pick-up o sasakyan para makalibre at makatipid din sila ng pamasahe at gas, di ba? Tapos, sa birthday, pag birthday mo, nakakataba ng puso yung tumulong ka sa kapwa. Imbis na mag-celebrate ka, maganda sa panahon niya, you treat your family and you treat one or two street children. Kasi at least na nabubusog mo sila, nakakataba ng puso yon pag nakatulong ka sa kapwa, di ba? Tapos, Pag special occasions, pag tayo nakatanggap or nagbigay ng regalo, let's not be materialistic. At saka huwag na tayo bibigyan mo ako ng ganito, bigyan mo ako ng ganyan. It's always nice na to be graceful and thankful for anything that's given. Kasi, as a mature person, kailangan, it's the thought that counts. It's not the material things. Kasi lahat naman yan, hindi naman natin mabibitbit yan. Eh, di ba, masarap yung marami kang kaibigan, masarap yung marami nagmamahal sa'yo. Tapos, masarap yung may family values ka, tapos you love your siblings, tapos you love your parents. Tapos that's the best thing. At saka hindi dapat nakikipag-agawan. The last Sunday's homily is about envy. Parang sabi ko, I'm learning so much. Tapos, para bang sa family, parang kahit na anong dumating, talagang ang God, He will be there to guide us all. Tapos naman sa smile and be pleasant. Let us always smile and share our love to the world. Hindi ko naman sinabi maging uto-uto tayo or maging naman mga martyr tayo. Kung pwede naman, imbis na magsungit, let's smile naman. Let's reach out to people. Let's make the Philippines a fun Philippines. Tapos sa mga kasambahay, let's be more respectful to them. Let's give them what is due naman. Huwag naman tayo mga abusado sa mga kasambahay natin. At in return naman, ang mga kasambahay, magkusa. Huwag na mag-antay na utusan tayo. Kung may makita ka na pwedeng gawin or linisin, gawin mo na lang. Kasi mas makakabuti ito para sa iyong kalusugan at para sa Philippines, di ba? Tapos, pag may kaaway, magpakumbaba. Kung si Jesus nga, di ba? He's very humble. He gave His life to us. Dapat tayo ay maging mga mapagkumbaba. Huwag na tayo makipag-demandahan, huwag na tayo makipagsigawan. Tapos kung ikaw na ang unang manikluhod sa tao, it's always nice na we know how to say sorry, we know how to say thank you. Kasi mas maganda yon. Sabi ko, if we teach our children values, parang sabi ko gano'n, the Philippines will be easier, full of happiness, full of love. Kahit mahirap tayo na bansa, parang the people, pag nagkaisa, mas maganda kahit hindi naman mo madadala lahat ng mga material possessions mo o pera mo, di ba? Tapos, learn to say no. Napansin ko, ang mga tao, bigay luho sila sa kanilang mga anak. Huwag naman. Kailangan balansehin natin. Pag naman nakita natin too much, we have to say no. Kasi, di ba sabi nila, too much of everything is bad. Sabi ko, we have to teach our children discipline. So when they grow up, they grow up to be good people. So this is Mark Arthur, and part 2 and 3 and 4 will be in a while. So I hope you enjoy your lunch. Thank you and good day.